Ayan, ang dami ulit talbos ng kangkong. Kukuha tayo ulit. Ayan, oh. Ang dami.
Matino ba, me?
Ha? Ayan. Ang dami ulit ng talbos, mate, no?
Mayaman dito sa gulay.
Mm.
Ang mahal-mahal ng gulay. Ang iba, mamroblema pa sila pag magsinigang sila kay ang kangkong, fifteen pesos na ang tali. Hindi rin yata naman mag... Ay, ito. Oh, magaganda to. Ayan, oh. Hindi pa nila nagulayan to.
Eh, wala nga. May paglabas na pabili mo.
Hmm, dami na, oh. Wow. Ay, parang nakakatuwa namang kumuha. Parang ayaw na matapos, oh. Nakakatuwa ang kumuha. Ang dami ko nang nakuha. Ay, ayan, tama na. Sobrang dami na, oh. Oh, ayan, sinong gustong bumili ng kangkong? Ang dami, oh. Hmm. Isang bugkos na kangkong ngayon, fifteen pesos. Oh, ayan, ang dami na. Halos one hundred pesos na to. Ayan. Nakasaglit lang dito, nakapagulay na, oh. <laughs> Tama na to. Dami na.
So ayan, nagpahangin muna ako. Galing ako ng Multinational Village sa Parañaque. And then ngayon nandito na ako sa may Las Piñas. Dito ako ngayon sa school ni Sydney. Inaantay ko si Sydney na matapos. Ayan ang school niya, Southville International School. And may college din dito. Ayan. Siya nagpagas mo, ay nagpagas, nagpahangin lang ako dito sa Shell ngayon. Para tuloy-tuloy na ako mamaya.